Oh, welcome sa mga uwing Pilipino.
Hello, guys! Welcome sa airport.
<laughs> Oh, tatanungin kita.
Oo, sige, sige, ate.
Magkano dala mong pera?
Ay, yan ang sinasabi na good luck na lang pag-uwi, no? Kay wala kaming ano, wala kaming pera niyan.
<laughs>
Ang pasalubong lang sa amin is ano lang, masaya kami at
Yun.
Of course, buhay na pauwi ng Pilipinas.
Oh.
Yan yun ang pinakamasaya, guys.
Yeah, makita pamilya.
Ang importante is mahalaga.
<laughs> Ikaw, te, magkano ang dala mong pera?
Wala. Secret.
Pasalubong.
Pasalubong pagmamahal.
Ayan. Ilan ang anak mo, te?
Single.
Single? Okay, oh, baka meron single dad dyan, single ready kay ate.
Bye-bye.
<laughs> Oh, ikaw naman. <laughs> Oh, sige. Thank you so much. Ayan kami. Bye-bye. Ate, saan ka pupunta?
Sa Laoag.
Laoag.
Saan ka pupunta?
Oh, hello sa mga Laoag, Ilocos Norte. Magkano uwi mong pera?
Ay, wala kasi napadala.
Ah, napadala mo na.
Oo, pinadala ko na.
Ilan ang anak mo?
Dalawa. Isang dalaga, isang
Single mom ka o may asawa?
Asawa.
Wow, sana may asawa. <laughs> Okay, thank you so much. Hello, ate, saan ang uwi mo?
Davao, Davao,
Davao. Magkano uwi natin pera?
Na, Diyos ko, huwag nang tanungin.
<laughs> Ilan ang anak?
Dalawa.
May asawa?
Siyempre.
Oh, sana all. Ako 19 years nang walang asawa. Tigang na. <laughs> Okay, thank you. Enjoy the Philippines. Hello, sis. Enjoy the Philippines. Enjoy. Oh. Ayan, malapit na kami sa aming departure. Malapit na kami sumakay ng airplane. Welcome to Philippines.
Kasi nga, ano tayo? Di ba? Ay, ay,
<laughs>